Pinagpala tayo ng Diyos. Pinagpala tayo ng Diyos. Amen. Praise the Lord. God is good. And all the time. Sumigaw sa galak. Yun. Sigurado bang tayong lahat ay lingkod talaga? Walang pagdududa? Ang mensahe po na nais kong ibahagi sa inyo ay pinamagatan natin, uh, pinamagatan natin ito, paglilingkod sa Diyos ng may pagmamahal. Ang sabi po sa Galatians chapter five verse thirteen to fifteen, Galatians chapter five verse thirteen to fifteen, mga kapatid, tinawag kayo upang maging malaya. Ngunit huwag naman ninyong gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang hilig ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa diwa ng pag-ibig, sapagkat ang buong kautusan ay nauuwi sa isang pangungusap. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ngunit kung kayo'y nagkakagatan at nagsasakmalan parang mga hayop, mag-ingat kayo at baka tuluyan ninyong sirain ang isa't isa. Palakpakan po natin ang pagkakabasa ng salita ng Diyos. Taas natin ang ating kamay. Banal na Diyos, aming Amang nasa langit, sa pangalan ni Hesu Kristong Panginoon at Tagapagligtas, hinihiling po namin ang pagkilos ng Santong Espiritu sa meeting na ito. Panginoon, tatayo lamang ako, subalit kayo po ang higit na, na tumayo. Ako po ay magsasalita lamang, subalit kayo po ang higit na magbigay ng tunay na salita na makapagtutuwid sa buhay paglilingkod. Malaya nawa kayong makialam sa aming buhay. Kung ang pakikialam ng tao ay nagdudulot ng kaguluhan, naniniwala po kami na ang inyong pakikialam ay magdudulot sa amin ng tagumpay sa buhay paglilingkod.
Malayang kumilos at gumalaw ang banal na Espiritu. Sa inyo, O Diyos, ang lahat ng kapurihan, ngayon at magpakailanman, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen and Amen. Makakaupo na po tayo. Paglilingkod na may pagmamahal, kasi ang isa po sa talagang problema, ang totoong problema, ay ang kawalan ng pagmamahal sa isa't isa. Talaga ho ito ang problema. Pwedeng ituring na masama ang bagay na hindi masama kapag walang pagmamahal. Yung kakulangan na simpleng kakulangan ay pwedeng malaking kakulangan sa taong hindi nagmamahal. Yung wala naman dapat masilip, pwedeng sisilipin dahil sa taong walang pagmamahal. May mga simpleng hindi naman gano'ng kalakihan ng mga problema, lumalaki dahil walang pagmamahal. Di ba sabi nga sa awitin, pag-ibig lang ang susi ng lahat, ang siyang nagbubuklod sa ating lahat. Hawak mo, kaibigan, ang isang kapangyarihan na nagbubuklod sa ating lahat. Pag-ibig lang ang susi ng lahat. Hallelujah. Hindi naman ako choir. Kaya ayokong tapusin. Yung diin lang ng kanta na yon, wala naman po talagang away eh, kung may pagmamahal. Kasi pwede ka naman magsalita ng maayos kung may pagmamahal ka sa nakasakit sa'yo. Yung anak niyong mahal niyo, sinampal kayo ng anak niyo, di ba hindi naman kayo nagagalit dahil mahal niyo yung anak niyo? Yung mga special child, o kahit na hindi special child, basta yung mga katamtaman ng edad, yung hinampas ka, hindi ka naman agad-agad nagagalit, inuunawa mo, bakit? Kasi may pagmamahal ka eh. Amen po? Ang problema talaga sa lahat ng uri at aspeto at anggulo ng gawain ay kawalan ng pag-ibig. Ang sabi sa binasa natin, mga kapatid, tinawag kayo upang maging malaya. Hindi tayo malaya. Alipin tayo ng bisyo, alipin tayo ng kalokohan.
Alipin tayo ng mga kalayawan sa ating mga katawan. May asawa na, umaasawa pa ng iba. Mga mandaraya, mga mga nananakit ng sa kapwa, mga naninira. Ito yung umaalipin sa atin. Maniwala man po kayo sa hindi, yan talaga tayo. Alipin tayo ng kasalanan. Alipin tayo ng kasinungalingan at walang malasakit at pagmamahal sa kapwa. Alipin tayo niyan. Kaya tayo tinawag ng Panginoon upang maging malaya. Ngunit, huwag naman ninyong gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang hilig ng laman. Sa sobrang laya, okay lang daw wag, wag nang dumalo sa vicariate meeting. Kasi naman kung dadalo sa vicariate meeting, naandun naman ang kanyang kinagagalitan at kinaiinisan. Kaya maraming hindi dumadalo kasi may mga kinaiinisan sila. Totoo talaga yan. Ayoko namang magsalita dito, tamaan kayo ng kidlat, eh baka matamaan eh. Huwag natin gamitin ang pagiging nasa Diyos natin, marunong na tayo, malaya na tayo, simple lang na huwag nang pumunta sa gawain. Eh, ang nagkataon sa panahon nung, nung panahon na nag-absent ka, may nangyaring kakaiba. Eh kasi wala pa. O, kapag may mga nangyayaring kaabsinan, eh, may mga, ewan ko din, kung bakit ba naman nangyayari yung mga bagay na yun. Kaya sabi dito, kundi kalayaan upang masunod ang hilig ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa diwa ng pag-ibig. Yung paglilingkod daw po sana natin ang mangyari. Ako hindi po ako perpekto eh. Meron din ako paminsan-minsan na pagkukulang, kasi nakakapagsalita ako ng nare-realize ko din naman pabigla-bigla na parang mali ako doon. Ako po'y naniniwala na kapag ang tao, babad siya, babad, babad siya sa pakikipag-ugnayan sa Diyos, sa pamamagitan ng pagdarasal, sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos o pag-aaral, At paglilingkod. Pag mayroon siya niyan, yung bagay na nangyayari sa ating kakaiba, may Diyos na mas higit nang nangingibabaw sa ating mga kagustuhan. Natuloy-tuloy na po tayo. Serve with God with love. Maglingkod daw tayo sa Diyos ng may pagmamahal. Natingnan po ninyo, ang pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan po ng paglilingkod at pagmamahal sa kapwa ay naglalaman po ito ng malalim na aral at mga ilang puntos na dapat nating maintindihan. Ito po yung una, unang puntos. Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Love of God and love of neighbor. Ang dalawang utos po na ito ay uh, magkaugnay. Hindi maaaring tunay na mahalin ang Diyos kung hindi nagmamahal sa kapwa. Napakalaking kasinungalingan na mahal mo ang Diyos pero hindi mo mahal ang iyong kapwa. At ang pagmamahal sa kapwa ay nagmumula sa pagmamahal sa Diyos. Maniwala po kayo, pag nagmahal tayo sa Diyos, kung totoo talaga ha, kung totoo, kasi madali sabihin na nagmamahal ka sa Diyos eh. Ang sinasabi ko lang, kung totoo ka talagang nagmamahal sa Diyos, ang balik noon, pagmamahal sa kapwa. Hindi mo kailanman makakayang mahalin ang kapwa mo, hindi mo kina, hindi mo kayang pasensyahan ang kapwa mo, hindi mo kayang palagpasin yung mga nangyari sa kapwa mo kung hindi ka tunay na nagmamahal sa Diyos. Ay ayun pa naman ang pinakamahalaga. Sa kabuuan ng napakaraming utos sa Biblia, ginawang dalawa. Ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat at ibigin mo ang kapwa mo gaya ng iyong sarili. Hindi mahi-, hindi mahirap mahalin ang kapwa kasi mayroong halimbawa. Ang pagmamahal sa kapwa ay pagmamahal sa iyong sarili. Ang sabi po sa First John chapter four verse twenty to twenty-one, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos at napupuot naman sa kanyang kapatid ay sinungaling. Kung yaong kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya maibig, paano niya maiibig ang Diyos na hindi nakikita?
Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Purihin ang Diyos. Kaya lalabas po, hindi po ako, wala akong minimension na pangalan sa inyo. Wala po. Kasi hindi naman dapat nagme-mention. Pero sasabihin ko po sa inyo ang totoo. Kapag ikaw ay may kinagagalitan dito sa mga kasamahan mo, may problema sa'yo. Sorry. Hindi ka nagmamahal sa Diyos. Nasasabi mo lang yun na mahal mo ang Diyos, pero hindi talaga. Magalit na po kayo. Yun talaga ang totoo. Hindi ka talaga nagmamahal sa Diyos. Kasi kung nagmamahal ka sa Diyos, ang katotohanan noon, mahal mo yung kapwa mo. Kasama na yun. Kaya pag mayroon ako na-encounter na taong ganyan, naaawa ako sa kanyang sarili. Talagang hindi pa ito totoo. Matagal lang ito na naglilingkod pero wala itong natutunan. Nagbibigay naman. Aktibo naman na naandyan. Pero magugulat ka na lang, galit na galit. Kakasama. Ay kasama naman niya yun. Saka naglilingkod din naman sa Diyos yun. Hmm. Ay, hindi ako nagsabi, Biblia eh. Tingnan ninyo, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, sabi sa First John chapter four verse twenty, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos at napupuot naman, naku, galit na galit sa kapwa niya. Anong sabi dito? Sinungaling. Eh, binasa ko lang eh. Hindi naman ako ang may akda niya. So, yun po yung una. Mahalin ang Diyos at mahalin ang kapwa. Pangalawa, paglilingkod bilang pagpapakita ng pagmamahal. Pakiulit. Serving as an expression of love. Yung paglilingkod pala na ginagawa natin, pagpapakita ito ng pagmamahal sa Diyos.
Paano mo daw ba maipapakita ang pagmamahal mo? Maglingkod ka. Diba sabi ng kanta, sapat na bang mahalin lang kita, magpakailan pa man. Sapat na daw ba na mahalin ang Diyos? Hindi. Kailangan maglingkod ka din. Ang paglilingkod po sa kapwa ay isang konkretong paraan upang ipakita ang pagmamahal sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagtulong sa iba, tinutulur, uh, tinutularan natin ang halimbawa ng Panginoong Hesu Kristo. Mateo chapter twenty-five verse thirty-four to forty. Mateo twenty-five, thirty-four to forty. Ano yung sabi doon? Sa huling panahon, hahatulan ng Diyos ang tao. Pag dumating po yung sukdulang pagkahinog ng mga panahon, ibig sabihin ay talagang tumanda na, hanggang doon na lang ang daigdig, darating daw po yun. Ano yung mga, ano daw yung mangyayari sa wakas ng panahon? Ano ang gagawin ng Diyos? Susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig upang kunin ang lahat ng mga namatay at yung mga nananatili namang buhay sa pagdating ng Panginoon, uunbuhayin at bigyan ng katawan na panlangit yung mga nauna nang namatay. At ang susunod na madadatnan niya na hindi ka namatay, babaguhin ka din. Dahil ang katawan natin na hindi namamatay ay dapat ay namamatay ay dapat palitan ng di namamatay. Darating daw po ang panahon na ilalagay ng Diyos ang iba sa kanan at ang iba sa kaliwa. Ang sasabihin po ng Panginoon sa mga nasa kanan, pumasok na kayo sa kaharian ng aking amang inihanda na mula pa noon, simula pa ng likhain ng daigdig na ito. Sapagkat nung ako ay naka, nung ako'y nagutom, ako'y inyong pinakain. Nung ako'y nauhaw, ako'y inyong pinainom. Nung ako'y walang damit, ako'y inyong dinamtan. Nung ako'y may sakit at nabilanggo ay inyong dinalaw. Nakatulala yung mga nasa kanan. Meron silang malaking katanungan sa kanilang mga isip. Kailan po ba namin nakita sa inyo yan? Na kayo ay nagutom, nauhaw, walang damit, may sakit at nabilanggo at aming dinalaw. Anong sabi ng Panginoon? Ano man ang ginawa ninyo sa kapwa ninyo ay sa akin ninyo ginawa.
O dapat magising tayo doon. Yung kapwa natin. Pag kinagalitan mo yan, kapag, pin, kapag kinapukutan mo yan, kapag sinaktan mo yan, ang Diyos ang ginawan mo niyan. Hindi rin ako nagsabi niyan. Binasa ko lang, ang Diyos pa rin. O yung mga nasa kaliwa, sabi doon, kayo ay papasaapoy ng impyerno na hindi mamamatay ang, ang apoy doon. Ang inyong katawan ay nakadarang sa napakataas na temperatura ng apoy. Sapagkat nung ako'y nagutom, hindi niyo ako pinakain. Nung ako'y nauhaw, hindi niyo ako pinainom. Nung ako'y walang damit, hindi niyo ako dinamtan. Nung ako'y may sakit at nabilanggo, hindi niyo ako dinalaw. Nagtanong din sila, kailan po ba namin kayo nakita na ganyan? Ano sabi ng Panginoon? Ano man ang ginawa mo? Ano man ang ginawa natin? Take note po. Buksan niyo po. Buksan natin yung isip natin. Ano man ang ginawa mo sa kapwa mo, ay ginawa natin sa Diyos. Kung meron namang hindi pagkakaintindihan, pwede naman pag-usapan ng maayos. Huwag na lang kaming ichismis at siraan. Lumapit na lang kayo sa amin kung ano yung aming pagkakamali at pagkukulang. Yung po yung pangalawa, paglilingkod bilang pagpapakita ng pagmamahal. Yung mga nagmamahal sa Diyos, na ipapakita nila ito sa pamamagitan ng kanilang pagmamahal. Pangatlo, pagkakapantay-pantay. Pakiulit po. Equality. Ang pagmamahal sa kapwa ay nagtuturo ng pagkakapantay-pantay. Ano man ang kanilang kalagayan at buhay, lahat ay karapat dapat mahalin at paglingkuran. Sa Galatians chapter three verse twenty-eight, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo. Purihin ang Diyos.
Ang Ebanghelyo ngayon, yung sampung ketongin, ang siyam doon Hudyo, ang isa Samaritano. Bagamat may pagkakaiba tayong lahat, kung ang pag-uusapan ay pakikiisa sa paglilingkod sa Panginoong Hesu Kristo, ano man daw ang kalagayan mo, may pinag-aralan ka man o wala, may pera ka man o wala, may kayamanan ka man o wala, pantay-pantay tayo sa paningin ng Diyos. Nagampanan, pero yung kalagayan natin, pantay tayo sa harapan ng Diyos.